So kung natatandaan niyo po mga amigo, the last time po about po sa passport, uh, nagbayad na po si Tia Celsa.
Muchísimas gracias.
So, falta poco. Pero eso es la verdad, ha? No va a mentir.
No.
Ba- Cuando tú dar esto, después dar.
Sí, no, no, no mentí.
Ah, mentir. Oh, sabi, kapag binigay itong pera ay makukuha na. So, sabi niya, kaliwaan daw eh. Eh, two to three days daw nung sinabi niya nung isang araw. Pero pagka binigay na pala yung pera, kaliwaan, ganun. Di ganoon. Ito na po yung last na pagbabayad namin at nagawa na raw po yung passport at ang inaantay na lang yung bayad. So, napakabilis lang kapag ka talaga sa Pisa Hepe. Mismo, falta poco! Ah. Mismo, falta poco! Nakita niyo mismo na binayad ko po yung pera. Si Tiya Mame mismo nagbayad, binayad niya sa dalawang taon na nagpunta rito na kung saan ay mag-aayos ng passport ng mga bata. So, sa pag-aakala po namin ay uh, okay itong mga tao na ito. So, sa one week na lumipas, nagtanong kami about sa passport, wala. So, two weeks na, wala pa din. And then ngayon po ay uh, magwa one month na, wala pa din. Pero po ang problema ay uh, bayad na. So meron po uh, pinadala si Jerry dito, ang tawag po ay Fe de Vida y Estado. Ayan po. Nakalagay po dito yung mga information at i-print, i-print out ko ro po mga amigo. Print out ko ro po at ibigay ko kay Tia Celsa bukas. Ah, ngayon, at bukas po ay dadalhin po sa may uh, kuha na ng uh, pasaporte o sa Senadore. Ayan po, ito. Fe de Vida y Estado. Tiya Mame, uh, buenas tardes, no?
Buenas tardes.
Uh, antes, no? Uh, yo mandado dinero para de pasaporte para los niños, no? Uh, mucho documento to hacer. Después, Tiya Mame, no? Uh, tú mismo coger de dinero de pasaporte.
Mm.
Tú dar esto dos chicos. Estos dos chicos que uh, binigay ng pera ni Tiya Mame ay trabajadores po, ta- nagtatrabaho po sa Sanadoke o kuhanan po ng passport. Uh, Tiya Mame, ¿qué razón? Porque hasta ahora no puede coger de pasaporte.
Hasta ahora no coger pasaporte, tardar mucho así, porque cosas ahora no como antes.
Uh-huh.
Antes pasaporte para niños, hacer dos papeles, partida de bautismo y papel extracto de nacimiento.
Uh-huh. Uh-huh. Aha.
Dos, nada más, solo rellenar, dar.
Uh-huh. Uh-huh. Yeah.
Pero ahora difícil.
¿Qué, qué documento eso quiere? Dos.
Mm.
¿Qué esto?
Papel de bautismo, partida de, uh-huh, con eh, extracto de nacimiento.
Papel, uh, birth certificate. Eh.
Y pero otro clase de papel.
Ah, igual como?
Como papel de bautismo, igual, pero otro papel.
Mm-mm. Ah, uh, ayun, parang daw birth certificate pero ano raw, uh, ibang papel lang, sabi ni Tia Cesa. Yun lang ang requirements dati mga amigo. Pero hindi nga namin naabutan yon at ngayon ay mahirap na ang pagkuha. O después tiya mame.
Así, pero ahora ya no es así. Ahora quieren otro papel.
Uh, papel de.
Cuando niño
So sabi po ni Tia, ni Tia Mame, ang uh, kailangan pong requirements ay yung pagpirma ng tatay, otorisasyon ng padre na pinakukuhanan na pwede kumuha ng passport kasi uh, sa mga ano po yan, sa mga bata po na ang mga tatay ay hindi lang isa, uh, kunyari po anak, anak ni Tiya Mame, tatlo. Yung tatlo po na iba-iba yung tatay, kailangan po ng authorization na yon, authorization ng tatay para makakuha ng passport. Ngunit ang tatay ni Misma ay wala dito, tatay ni Alimare ay wala dito, at tatay ni Sophie ay ayaw pumirma na i-accept na sila ang uh, sila yung ano, yung uh, uh, siya yung tatay. Después, uh, papá de Sophie no quiere aceptar, no? No quiere aceptar, no quiere firmar.
no quiere, no quiere aceptar, no quiere firmar, no quiere Sofi quedar para estudiar para bien.
Ah. So, ayaw pumirma ng tatay ni Sophie at ayaw din na pag-aralin yung Sophie at uh, o, uh, ayaw papuntahin sa ibang bansa. Yun ang uh, sabi ni Tia Cesa, kaya ayaw pumirma. Uh, por eso, uh, mucho tiempo uh, pasaporte no salir.
Pasaporte no salir. Mm.
Uh, yun. Sabi ni Tia Mame ay uh, kaya kaya po ang dahil yun po ang dahilan kung bakit ang passport at po ay uh, ayaw hindi po makalabas-labas o hindi makakuha. Yun po ang uh, uh, dahilan dahil sa pag yung pagpirma ng tatay ni Sophie. Uh, wala, ayaw, ayaw. So kinausap ni Tia Mame ang uh, asawa niya, ang sabi ay um, sabi ay uh, unang-una okay, tapos ng mga susunod ay hindi na okay. Kumbaga ayaw ayaw talagang pumayag. Yun ang totoo. Después, ahora, uh, uh, tiene solución todo problema, no?
Sí, ahora tiene solución.
Tiene solución para todo problema. So, kinausap ko po si Jerry mga amigo. Sabi ko, Jerry, tulungan mo naman kami kasi hindi hindi talaga pumipirma yung tatay ni Sophie. Eh, kailangan, kailangan ng ano, sabi ko gano'n, kailangan, kailangan ng makakuha ng passport. Malapit na ako umuwi. Sabi ko, uh, January na ngayon mga uh, Jerry, sabi ko, malapit na ako umuwi. Uh, whether uh, uh, makakuha ng passport or hindi, eh, kailangan ko na umuwi. Sabi ko sa kanyang gano'n kasi may bakasyon ako na kailangan sundin. Sabi ko gano'n kay Jerry. So, meron pong papel na kinuha si Jerry at uh, yun po ito. So, ito po ang dokumento mga amigo na uh, ibibigay ko kay Tia Mame, yung uh, P de B de Vida y Estado. So, papiprint namin ngayong araw to at uh, dadalhin ni Tia Mame doon sa may Sanadohe. Tia Mame, esto documento significa
Ese documento, como, como ese documento, documento grande para, para nosotros, como pasaporte, como identidad.
document mm mm-hmm.
Si tú no lo tienes, tú estás como, como persona que así, como persona que no vale.
Como?
Este papel mucho peso. Es grande papel para, para una persona.
Ang sabi ni Tiya Mame, ito raw nga napaka ano, na, napaka yung kinuha na requirements po na ito uh, ni Jerry doon po sa Malabo. Sa Malabo pa ito kinuha ay uh, napaka-importante daw po nito at napakahalaga. Kumbaga parang passport daw po. Parang passport sabi ni Tia Celsa. Ngayon, uh, ito ay gagamitin para sa pagkuha ng passport ng mga bata. Después esto, uh, documento, mandar de Senadoje para coger pasaporte de los niños, no?
Uh-huh. Sí.
Así. Solo esto documento quiere.
Sí, este documento va a ir en el, va a ir al archivo para yo coger pasaporte.
Aha. Mhm.
Porque sin ese documento no puede hacer pasaporte. Tú sabes que ahora roban muchos niños.
Mm.
Persona puede decir, eh, este niño mi tía Dario, pero miente.
Mm.
Así, por eso he hecho ese papel para ser seguro.
Lagi na po sa ano sa sa Sanadoke, sa kuha po ng passport, uh, pagkapatunay po na si Tiya Mame ay uh, mabuting tao, ganun, at uh, siya ay uh, kasi daw dati, sabi ni Tia Celsa ay uh, marami daw nagsisinungaling dito, kukuha ng passport, mga tiya lang, mga tita lang, kala siya sabi na sila ay magulang, ganun. Kumbaga, uh, puro falsipikado po yung ginagawa. Eh ngayon, siyempre, iba na po yung, gover- yung government po dito, uh, nagbabago yung kanilang rules. Itatanong ko kay Tiya Mame kung uh, ilang percent yung uh, document na ito, uh, one to one hundred percent, kung it, uh, uh, gaano ang uh, posibilidad na makuha yung passport ng mga, makakuha ng passport yung mga bata dahil sa uh, requirements na to. Tiya Mame ha, uno por ciento hasta cien por ciento. ¿Cuánto por ciento uh, esto documento uh, uh, coger de pasaporte de los niños?
cien por ciento.
cien por ciento. Mm. one hundred percent daw po mga amigo, sabi ni Tia Cesa, uh, makukuha ang passport ng mga bata. Sa totoo lang mga amigo, nawawala na ako ng pag-asa na makakuha ng passport dahil uh, napaka ano po, napaka hirap po talaga kumuha ng passport dito at saka lahat ng mga documents na kinanap kung ano-ano po. Sabi, yung lang daw ang kailangan na documents, tapos uh, merong kailangan na susunod, tapos ganito, ganyan, nagbayad na, hanggang ngayon wala pa rin passport. So, sa totoo lang, uh, ano na ako, parang hopeless na ako makakuha ng passport yung mga bata. Chamame, no, uh, cuando tú mandar ese documento donde se nadoke, donde va, cómo va a ser?
Pasaporte va a ser Malabo, pero papel va a venir aquí.
Uh, ang sabi ni Tia sa mga amigo, yung uh, itong pinadala ni Jer na to ay doon sa Malabo ginawa at yung passport daw po ay sa Malabo daw po gagawin. So kagaya ng ginawa kay Tia sa dati. Kaya siguro mas mabilis nga ngayon kung uh, makukuha.
Ndiyo con amigo chucha va.
Eh Chamame, ¿cómo va de dinero yo pagado?
Ese dinero para ese papel ahí.
No, yo, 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 yo he mandado dinero antes mucho, ¿no? ¿Cómo va a hacer esto?
Sí, ese dinero que tú has mandado es para pasaporte. No se paga más.
Para pasar, no se paga más.
No, más.
Ah, ah, no paga más.
No.
Oh, sabi ni Celsa, ay uh, yung pera na binigay po namin, binigay namin ni Tiya Mame, ay uh, hindi na raw po, hindi na raw kami magbabayad. Yun na yun. Kumbaga bayad na kami. So ito lang yung dokumento na to ang hinihintay. Ganun po mga amigo. Kaya titingnan po natin kung hanggang kailan. Pero si El, si Jerry na po ang kausap ko, kagaya po dati ng pagkuha ng passport ni Tiya Mame. Ah, uh, vale Tiya Mame, esto pasaporte uh, cien por ciento va a coger. Pero ¿cuándo? Posible cuándo?
No, no sabemos cuándo. Si papel ha salido pronto, pasaporte también va a salir pronto.
No sa Ayun. Tinatanong kay Tiya Mame kung uh, hanggang kailan na makukuha yung ano, yung passport. Mabilis ba kako? Sabi niya hindi raw niya masabi kasi depende raw kung kailan lalabas yung uh, lahat ng papel na dad uh, ipapa, i, gagawin po doon sa may uh, kasi yung mga lahat po ng papel dito inayos. Kumbaga dito in-encode, dito ginawa, ginawa lahat.
¿Cómo empieza? ¿Cómo empieza?
Ngayon, uh, para mabilis, kagaya ng ginawa ng Tiya Mame dati sa may Malabo po, aayusin yung pasaporte. So, ganun po yung mangyayari. So, bago na naman. Pero sabi ko nga po sa inyo, kala ko nung nagbayad na kami, makukuha na agad eh. Porque antes yo pensaba cuando yo pagado, yo pagado de, de, de pasaporte, tú has dicho uno semana, dos semanas va a coger, pero hasta ahora no hay.
Sí, por ese papel.
Mm. So ayun po, ayun kasi pagkakaalam namin mga amigo na two, uh, one week, two weeks na kay, meron ng ano, passport, pero hindi po nangyari yun. Kaya po, uh, mahirap po talagang umasa mga amigo. Kasi sa totoo lang, nung sinabing gano na ni Tiya Mame na yung passport ng mga bata ay uh, uh, napakakomplikado, ang sabi ni Tiya Mame, napakakomplikadong kumuha kasi iba-iba yung tatay. Saan ko hahanapin yung mga tatay? Sabi nga ni Tia Cesa. Saan ko hahanapin tatay ni Misma? Saan ko hahanapin tatay ni Alima? Sabi nga ni Tia Cesa. So, sabi nga ay lahat naman ng uh, problema ay may solusyon. So, ang uh, mangyayari po, yung papel na dinala, dinala ko ngayon kay Tiya Mame, papiprint namin ngayon, ay uh, bukas na bukas po dadalhin ni Tiya Mame doon. At um, ang mangyayari po ay uh, aayusin dito, tapos sa uh, Malabo po, uh, uh, makukuha yung passport. So, si Jerry na po ang contact ko mga amigo. Si Jerry na ang uh, laging kausap. So, napakalaking tulong ni Jerry para sa akin mga amigo dahil nung time na bago ako magbakasyon, eh talagang uh, sabi ko, Jerry, baka tulungan mo ako makakuha ng pasaporte. Ilang linggo lang, ala pa yata mga, mga one week lang nakuha agad yung passport ng mga bata. Basta sa Malabo, napakabilis po. So, ayun po mga amigo, uh, pag-pray, pag-pray lang po natin na makuha yung passport ng mga bata. At uh, marami nagtatanong sa akin kumusta yung passport ng mga mga bata. Hindi porket nakuha na po yung uh, passport, eh, uh, hindi porket nakuha na po yung bayad eh, uh, ng passport eh makukuha agad. Yun ang pagkakaakala ko mga amigo. So, ayun po mga amigo, i-update ko po kayo. Once na, lagi ko i-update kayo about sa may passport po. Dahil uh, uh, maraming katanong sa amin ito. Actually, excited ako umuwi ng Pilipinas, pero ito yung kinakakaba ko mga amigo. Naka, dumating talaga yung pagkakataon na Para ako nawala ng pag-asa. Dahil nga, syempre, uh, yung sabi ni Tiya Mame na saan ko hahanapin yung tatay ng mga bata kasi ayaw pumirma ng tatay. Kasi yun, yun pala ang, yun pala ang kinukuha talaga dito na kailangan, kailangan na hindi ma-provide ni Tiya Mame. So ayun po mga amigo, salamat po sa panonood ng video na to at God bless po. Mabuhay po ang mga Pilipino. Na-appreciate ko yung papaano sila nagdadasal.